Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Ang panaginip tungkol sa tubig ay may malalim at makabuluhang simbolismo, kadalasang nakaugnay sa ating emosyon at damdamin. Sa mundo ng psychoanalysis at tradisyonal na pag-aaral ng mga panaginip, ang tubig ay itinuturing na makapangyarihang simbolo o maaaring magpakita ng iba't ibang estado ng ating emosyonal na kagalingan o kaguluhan. Ang kondisyon ng tubig sa panaginip, maging ito man ay malinaw, madumi, maalon o tahimik, ay mahalaga sa pag-unawa sa kahulugan nito. Ang malinaw na tubig, halimbawa, ay maaaring sumagisag sa kalinawan ng isip at emosyonal na katahimikan. Samantalang ang maduming tubig ay maaaring kumatawan sa kalituhan, takot at kawalan ng katiyakan. Ang mga panaginip kung saan nangingibabaw ang elemento ng tubig ay madalas nagpapahayag ng mga nakatagong damdamin at nagbibigay ng insight sa ating subconscious na isipan. Narito ang 10 halimbawa ng mga panaginip kung saan tampok ang tubig at ang kanilang posibleng interpretasyon batay sa konteksto ng panaginip at sa emosyonal na estado ng nangangarap. Bawat isa sa mga halimbawang ito ay naglalaman ng natatanging mensahe at simbolismo na maaaring magbigay linaw sa mga hindi pa natutuklasang aspeto ng ating pagkatao o sa kasalukuyang mga pangyayari sa ating buhay. Ang panaginip tungkol sa tubig ay isang yaman ng simbolismo na nag-uugnay sa pinakamalalim na emosyon at damdamin ng tao. Sa mundo ng interpretasyon ng mga panaginip, ang tubig ay madalas na itinuturing bilang isang salamin ng ating kalagayanang emosyonal, kung saan ang malinaw na tubig ay maaaring kumatawan sa kalinawan ng isip at emosyonal na katahimikan, habang ang maduming tubig ay maaaring magpahiwatig ng kalituhan, takot at emosyonal na kaguluhan. Ang estado ng tubig sa panaginip ay mahalaga sa pag-unawa sa kung ano ang maaaring sinasabi ng ating subconscious tungkol sa ating mga nararamdaman or sa mga sitwasyon na kinakaharap natin sa ating gising na buhay. Halimbawa, Ang malinaw na tubig sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo hindi lamang sa kalinawan at katahimikan, kundi pati na rin sa positibong pananaw sa buhay. Ito ay nagpapahiwatig na ang nangangarap ay nasa isang estado ng pagkakaroon ng malinaw na pag-iisip at emosyonal na kapanatagan ating mga nararamdaman or sa mga sitwasyon na kinakaharap natin sa ating gising na buhay. Sa kabilang banda, ang maduming tubig ay maaaring magdala ng mensahe ng kalituhan at kawalan ng katiyakan, na nagmumungkahi na ang nangangarap ay maaaring dumadaan sa isang panahon ng emosyonal na kaguluhan o kawalan ng linaw sa isang mahalagang aspeto ng kanyang buhay. Ang ganitong mga panaginip ay nag-aanyaya sa atin na maglaan ng oras upang harapin at pag-isipang mabuti ang ating mga damdamin at ang mga sitwasyong kinakaharap natin. Pagdating naman sa panaginip ng pagbaha, ito ay maaaring kumatawan sa labis na emosyon at ang pakiramdam ng pagiging nalulunod o napupuno ng mga problema. Ipinapahiwatig nito ang pangangailangan na harapin at pamahalaan ang ating mga emosyon sa mas epektibong paraan. Sa kabilang dako, ang paglangoy sa malinaw na tubig ay maaaring simbolo ng pagtanggap at pakikitungo sa ating mga emosyon ng maayos, habang ang paglangoy sa marumi o magulong tubig ay maaaring nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng hirap sa pagharap sa mga damdamin. Ang pagkakaroon ng malusog na paraan ng pagharap sa emosyonal na mga hamon sa buhay. Ang lumulutang sa tubig, tumatalon sa tubig o tumatakbo palayo mula sa tubig sa mga panaginip ay may kani-kaniyang kahulugan na nagpapahiwatig ng iba't ibang emosyonal na estado o tugon sa mga sitwasyon sa buhay. Ito ay nag-aalok ng pananaw sa kung paano natin hinaharap o iniwasan ang mga hamon, pagbabago o pagkakataon sa ating buhay. Ang pag-inom ng malinaw na tubig ay maaaring sumisimbolo sa pagpapalakas at pag-recharge ng emosyonal na enerhiya, habang ang paglalakad sa tubig ay maaaring kumatawan sa kontrol at kapangyarihan sa ating mga emosyon at sa mga mahirap na sitwasyon sa buhay. Ang panaginip ng bumabagsak na tubig, tulad ng talon, ay maaaring magdala ng mensahe ng malakas na emosyonal na paglabas o pagpapalaya ng mga repressed na damdamin na maaari ring kumatawan sa isang malaking pagbabago o transformation sa buhay ng nangangarap. Ang mga panaginip na ito, na puno ng simbolismo ng tubig, ay nagbibigay sa atin ng pagkakataong masalamin at masuri ang ating inner emotional landscape. Halimbawa, ang pagtalon sa tubig sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa pagharap sa mga bagong hamon o sa pagpasok sa hindi kilalang sitwasyon na may bukas na isip at puso.
Ito ay nagpapahiwatig ng kahandaan ng nangangarap na lumagpas sa kanyang comfort zone at harapin ang mga bagong pagkakataon o pagsubok na may positibong pananaw at determinasyon. Ang pagtakbo palayo mula sa tubig, sa kabilang banda, ay maaaring magpahiwatig ng pag-iwas sa emotional na confrontations o sa hindi pagharap sa mga mahahalagang tanong o desisyon sa buhay. Ito ay maaaring isang paalala na ang pag-iwas sa ating mga problema o damdamin ay hindi isang sustainable na solusyon at na kinakailangan nating harapin ang ating mga takot upang umunlad at lumago bilang mga individual. Sa pag-inom ng tubig sa isang panaginip, kung saan ang malinaw na tubig ay sumisimbolo sa pagpapalakas at pag-recharge ng emosyonal na enerhiya, ay nagpapakita ng kahalagahan ng self-care at ng pagpapanatili ng ating well-being sa harap ng mga hamon. Ating mga sarili pisikal, emosyonal, ay mental ay mahalaga para sa isang balanced at healthy na buhay. Sa kabilang dulo, ang paglalakad sa tubig ay maaaring sumalamin sa ating kakayahang pamahalaan at kontrolin ang ating mga emosyon. Pati na rin ang ating kakayahan na manatiling kalmado at composed kahit na sa gitna ng mga mahirap na sitwasyon. Ito ay nagpapakita ng inner strength at resilience na kinakailangan upang mapanatili ang ating poise at dignity kahit na sa harap ng adversity. Ang panaginip tungkol sa bumabagsak na tubig, tulad ng isang talon, ay maaaring magdala ng isang powerful na mensahe ng transformation at renewal. Ang malakas na daloy at ang pagpapalaya ng tubig ay maaaring sumimbolo sa pagbitaw sa mga lumang pattern, beliefs, or emotional na baggage na hindi na naglilingkod sa ating highest good. Ating sarili, mula sa mga nakaraang restraints, tayo ay nagbibigay daan para sa bagong enerhiya, inspirasyon at pagbabago na pumasok sa ating buhay. Ang bawat isa sa mga panaginip na ito ay nag-aalok ng isang unique na insight sa ating subconscious mind na nagbibigay sa atin ng pagkakataon na mas lalong maunawaan at ma-explore ang ating emosyonal na mundo. Sa pamamagitan ng pag-interpret ng mga simbolismong ito, maaari nating matutunan kung paano mas epektibong navigate ang ating mga damdamin at harapin ang mga hamon sa buhay na may mas malinaw na pag-iisip at emosyonal na kapanatagan. Para sa mga karagdagang kahulugan ng mga panaginip, hanapin lang sa ating YouTube playlist. Ano ang napanaginipan mo? Mag-iwan ng comment sa baba.
Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.